Dali ah.
Lipad sa langit. Dito ko tingin. Di ko na nakita.
Di ko na nakita.
Pumutok na pala. Sayang ang pera ko. Pinambili ng lobo.
Lipat mo na, hindi Hancock yung kasunod.
Kung pagkain sana.
Pagkain.
Paano pagkain? Nabusog pa ako.
Lipat mo na, hindi Hancock yung kasunod.
Paano mukha ni Tweety?
Tweety bird may naman eh.
Oh, dyan Len. Kiss nga, kiss. Sa akin! Ba't basa?
Hindi ko ako
Tinapon-tapon niya.
Oh, lima pa muna siya.
Ah, lagi noo, lagi noo. <laughs> Tawa, tawa, tawa.
Yan, helix yan.
Tawa, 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 tawa. Pakit, pakit, pakit. Pakit, pakit, pakit. Pakit. Uy. Bye-bye na ako, bye-bye. Bye-bye. Fly kiss. Dami, dami. Dami, dami. Flying kiss, dali.
Dami-daming flying kiss daw na.
Dami, dami.
Yung may hawak kamay. Hawak mo yung puso mo. Ganun ah.
Dali. Dami, dami, flying kiss.
Dami-daming flying kiss.
Flying kiss.
Bye-bye. Paano yung bye-bye? Paano yung bye-bye? Oh, flying kiss. Dami, dami. Dali.
Ayos na si Lola.
Oh, wala ka. Muntik ka na.